Magandang araw sa iyo. Tayo na't sisirin ang mga kaalamang ito, base sa mga material na pinag-usapan natin. Ang focus natin ngayon ay isang approach na tinatawag na CONNECT AND PRAY.
Mukhang interesante to.
Oo nga eh. Base sa mga nabasa natin, isa raw itong paraan para mapalakas ang ugnayan, pati na rin ang panalangin sa loob ng isang team.
At ang layunin natin ngayon, bale, ay himayin itong maigi. Titingnan natin kung itong framework ba na ito, na sinasabing nakaugat pa sa mga prinsipyong biblical, ay talagang epektibo. Yung tipong magiging mas buo at mas nagtutulungan ng isang grupo.
Particular na, interesante ito para sa mga nasa ministry o volunteer work, di ba?
Oo, totoo yan.
Aalamin natin hindi lang kung ano ito, kundi bakit daw ito mahalaga at paano ba ito isinasagawa. Ano mo, parang ang timely nito kasi marami sa atin, sigurado ako kasama ka na roon, naranasan na natin yung may bagong sistema o app na pinapakilala sa team, di ba?
Ah, oo. Yung exciting sa umpisa.
Yun nga, ang ganda sa simula, lahat ganado, pero paglipas ng ilang linggo, hangin na lang, balik sa dati.
Haha, oo, familiar yung eksena na yan.
Okay, so let's unpack this, kumbaga. Tingnan natin kung ano raw ang kakaiba dito sa CONNECT AND PRAY na nagpapatagal daw dito ayon sa mga pinag-aralan nating sources. Umpisahan siguro natin doon sa karaniwang problema. May isang source, chapter 12 daw, na naglalarawan ng eksenang pamilyar sa marami. May bagong tool, bagong spreadsheet o whiteboard.
Yung para sa pagtatrack ng mga bagay-bagay?
Oo, exciting sa umpisa, pero parang apoy na biglang namatay. Maya-maya, balik sa dati. Naiiwang maalikabok yung whiteboard, hindi na nabubuksan yung file. Teka, bakit na ba laging ganito ang nangyayari?
Ah, isang mahalagang punto na binabanggit dun sa material ay hindi raw karaniwang nasa disenyo ng tool mismo ang problema. Madalas, okay naman yung sistema eh.
Ah, hindi pala sa tool.
Hindi raw. Ang tunay na issue, sabi doon, ay ang kawalan ng rhythm, yung tuloy-tuloy na paggamit at higit sa lahat, yung pag-aangkin nito ng buong team, yung ownership ba.
Ownership, okay.
Kasi hindi ito naitatanim sa kanilang regular na pulso. Nananatili siyang magandang ideya lang pero hindi naging bahagi ng pang-araw-araw o lingguhang takbo nila. Parang add-on lang, hindi integrated.
At kapag walang ganitong rhythm, ano raw ang nangyayari? Nabanggit din sa chapter 12 part 2 yun eh, na nagiging sanhi ito ng pagkakawatak-watak, yun ba yun?
Oo, yun nga. Nagkakaroon ng tinatawag na silos, parang kanya-kanyang mundo na lang sa loob ng team.
Delikado yan.
Oo. Tapos, paulit-ulit din daw ang mga usapan sa meetings kasi walang malinaw na update system.
Nagiging malabo kung sino ba talaga ang may hawak ng follow-up.
Naku, yan ang mahirap. Yung walang linaw kung sino gagawa.
Eksakto. Ang resulta, sabi sa source, nauuwi sa frustration at pagod. Nakakapagod daw talaga yung pakiramdam na paikot-ikot lang kayo, parang walang usad.
Ay, relate much dyan. Okay, so ano ngayon yung solusyon na ino-offer nitong Connect and Pray?
Dito na ngayon pumapasok yung iminumungkahing solusyon, ang Connect and Pray Rhythm. Ang binibigyang diin sa material ay hindi naman daw kailangan ng malawakang pagbabago o total overhaul sa ginagawa ng team.
Ah, hindi kailangan ng major revamp.
Hindi raw. Minsan, ang kailangan lang ay isang shift, isang maliit na pagbabago lang sa direksyon o focus, partikular na sa consistency, yung pagiging tuloy-tuloy.
Isang maliit na shift pero may malaking epekto dahil sa pagiging consistent. Ano ba ang sentro nitong shift na ito? Paano siya nangyayari?
Ang puso raw nito, ang core niya, ay isang maikli pero regular na 15-minute Connect and Pray update. Importante yung regular.
15 minutes lang.
Oo, 15 minutes lang pero isinasama ito sa lingguhang meeting ng team. Imbes na isa lang itong item sa agenda na parang checklist lang na tatapusin, ginagawa itong heartbeat, yung mismong pulso ng samahan ng team.
Heartbeat, gusto ko yon.
At para ito gumana, may tatlong susi raw na binabanggit. Una, shared ownership. Kailangan daw pakiramdam ng lahat, pag-aari nila itong proseso, hindi lang ito utos ng leader.
Okay, hindi top-down.
Ang pagiging tuloy-tuloy nito, linggo-linggo. Hindi pwede yung on-off.
Interesting yung relational accountability. Kasi madalas, ang accountability parang sa tasks lang, di ba? Performance metrics.
Oo, yun ang karaniwan.
Pero based sa sources, paano raw tinitiyak na hindi ito nauuwi sa parang pressure lang o feeling na binabantayan ka, kundi tunay na relasyon ang nabubuo? Paano yan?
Magandang tanong yan. Dito pumapasok yung konsepto ng relational ownership. Mahalaga raw na malinaw kung sino ang may pangunahing responsibilidad na kumonekta at umalalay sa partikular na tao o grupo. Hindi pwedeng lahat tayo kasi baka walang gumawa.
Ah, may designated person pala.
Oo. At isang paraan para gawing itong manageable ay yung ideya ng flock of ten. Parang bawat shepherd o tagapag-alaga ay may maliit at particular na grupo lang na tututukan, mga samto, ganun.
Flock of 10. Parang mas achievable nga.
Oo, mas personal kasi, hindi parang pabrika. At para suportahan ito at maiwasan ng kalituhan o duplication ng effort, yung dalawa kayo kumokontak sa isa o walang kumokontak, kailangan din daw ng isang sentralisadong sistema.
Yun na yung tool.
Oo, isang lugar lang, maaring whiteboard, pero mas inirerekomenda yung shared spreadsheet, tulad ng Google Sheets, kung saan nakikita ng lahat ang updates.
Ang importante, simple lang dapat, madaling gamitin at ma-access ng lahat.
Okay, so may practical na sistema at rhythm. Gets ko na yun. Pero alam mo, habang pinag-uusapan natin to, parang lumalalim. Yung mismong pangalan na Connect and Pray, parang may sinasabi na hindi lang ito tungkol sa pagiging mas organisado. Tama ba?
Tama ka dyan.
Tama ka dyan. May mas malaking bakit ba ito? Ito na yung exciting na part.
Ito nga, yung nagpapaiba sa kanya sa ibang organizational tools. Malalim ang pinag-uugatan nito, partikular sa mga prinsipyong nakikita sa Biblia. May isang source pa nga na ang title ay Why Structure is Spiritual.
Structure. Spiritual. Paano nangyari yon? Akala ko structure, pangmundo lang yan.
Yung din akala ko dati. Pero ang sinasabi roon, ang mismong pagkakaroon ng structure o sistema ay maaaring ituring na isang spiritual na gawain.
Okay, paano?
Ang isang malaking ideya rito ay ang pagpapahalaga sa bawat individual dahil nilikha sila sa imahe ng Diyos, yung Imago Dei, galing sa Genesis 1:27.
Ah, Imago Dei. Oo.
Kapag may sistema ka para alalahanin ang pangalan ng bawat isa, ang kanilang mga pangangailangan, ang mga importanteng okasyon sa buhay nila, hindi lang sila nagiging numero sa listahan mo.
Parang hindi lang data entry.
Eksakto! Kinikilala mo ang kanilang natatanging halaga at dignidad. Parang sinasabi ng sistema, nakikita kita, mahalaga ka. Kahit simpleng pag-check lang kung kumusta na siya.
Grabe. So yung simpleng pag-record pala ng pangalan o prayer request, pagpapakita na yon ng pagkilala sa Imago Dei nila. Wow.
Oo, yun ang isang anggulo. At kasama niya ng kahalagahan ng pagkakaugnay-ugnay. May mga concept sa sources tulad ng Weaver's Thread, parang sinulid na hinahabi.
Weaver's Thread?
Oo, at saka yung Body of Christ Principle. Ang team daw ay parang isang tela na hinabi mula sa maraming sinulid, mas matibay kapag magkakasama, di ba? Sabi nga sa Ecclesiastes.
Oo, yung threefold cord.
Yun! O kaya naman, parang katawan na may iba't ibang bahagi na kailangang magtulungan para gumana ng maayos, tulad ng sabi sa 1 Corinthians 12. Ang koneksyon ang nagbibigay lakas.
Okay.
At ang sistema raw ng Connect and Pray, ito yung parang nervous system na nagkokonekta sa lahat ng bahagi ng katawan o yung mga sinulid na humahawak sa buong tela. Siya yung nagpapadaloy ng communication at care.
Ang ganda ng analogy. At saan eksaktong pumapasok yung pray component dyan, sa weaver o sa body?
Ito raw ang maituturing na warp and weft ng weaver, yung mga pahalang at patayong sinulid na siyang nagbibigay tibay at hugis sa buong tela.
Ah, yun pala yung.
O sa analogy naman ng katawan, ito ang lifeblood, ang dugong nagbibigay buhay at lakas. Ang panalangin daw ang nagpapatibay sa mga connection, Nagbibigay ng tamang direksyon kasi ina-align tayo sa kalooban ng Diyos at nagpapalakas sa mga relasyon sa loob ng team.
May mga example ba sa Bible na binanggit?
Meron. Yung pagpili ni Jesus sa mga disipulo pagkatapos manalangin buong gabi sa Luke 6, o kaya yung pagkakaisa sa panalangin ng mga unang mananampalataya sa Acts 1. Yung prayer yung parang glue at guide nila.
Okay, malinaw. May iba pa bang mga prinsipyo mula sa Biblia na nagbibigay hugis dito? Kasi parang ang dami niyang pinaghuhugutan eh.
Meron pa. May konsepto ng interwoven by spirit at beyond individual brilliance. Ipinapakita rito na bihira sa Biblia na isang tao lang ang bida o mag-isang kumikilos.
Ah, hindi solo flight.
Oo, kadalasan ito ay collaborative effort, pinagtutulungan at ginagabayan pa ng espiritu. Halimbawa, yung paggawa ng tabernakulo nina Bezalel at Oholiab sa Exodus 31. Pareho silang binigyan ng kakayahan ng espiritu para magtrabaho ng magkasama.
Teamwork pala talaga.
Oo, maging konsepto ng Trinity ay divine collaboration daw. Hindi sapat ang galing ng isang tao, kailangan ng sama-samang pagkilos na may basbas.
Parang konektado yan dun sa isa pang nabanggit, yung Jethro Principle mula sa Exodus 18, di ba? Yung payo ng biyenan ni Moses. Parang related sa teamwork.
Oo, tamang-tama. Ito naman ay tungkol sa karunungan ng pag-delegate o pagbabahagi ng responsibilidad. Nakita ni Jethro na si Moses ay mauubos at mapapagod kung sasaluhin niyang mag-isa ang lahat ng usapin ng mga Israelita.
Na-overwhelmed si Moses?
Sobra. Ang payo, magtalaga ng mga taong mapagkakatiwalaan na tutulong sa kanya sa iba't ibang level. Mahalaga ito para maiwasan ng burnout ng leader at para masigurong lahat ay naaasikaso. Hindi lang ito basta pagpasa ng trabaho, kundi pagbibigay kapangyarihan din sa iba. Empowerment.
Empowerment, importante yan. Okay, at panhuli, may konsepto ng Shepherd's Ledger. Paano ito naiiba sa ordinaryong logbook o spreadsheet lang? Parang tool lang din siya eh.
Oo, mukha siyang tool lang, pero ang pagkakaroon ng ledger o talaan, gaano man kasimple, kapag ginamit sa kontekstong ito, ay nagiging paggaya raw sa divine intentionality.
Divine intentionality. Ano yun?
Ito yung pagiging intentional ng mabuting pastol na kilala ang bawat tupa sa pangalan, hinahanap ang nawawala at inaalagaan sila. Yung nasa Psalm 23 at Luke 15.
Ah, yung kwento ng lost sheep.
Oo.
Yung simpleng tool, whiteboard man o Google Sheet, nagiging spiritual instrument kapag ang layunin sa paggamit nito ay tunay na pag-aalaga at pagkilala sa bawat isa, hindi lang para mag-monitor ng performance o attendance.
So yung intention sa likod ng tool ang nagpapabago sa kanya.
Yung nga, ginagawa nitong konkreto at nakikita yung magandang intensyon na kumonekta at mag-alaga, hindi lang nasa isip o salita.
Okay, ang ganda ng mga prinsipyong ito. Ramdam ko yung lalim. Pero ang tanong ngayon, paano natin isasalin itang magagandang ideya na to sa aktual na ginagawa ng team linggo-linggo? Paano siya nagiging praktikal? Kasi baka hanggang concept lang, di ba?
Diyan napapasok yung mga konkretong hakbang at elemento. Una, yung mismong framework, connect at pray. Yung connect ay hindi lang basta check-in sa trabaho, "Oy, tapos mo na ba yung report?"
Hindi lang task-based.
Hindi. Ito yung regular at intentional na pangangamusta sa personal na kalagayan ng bawat isa. Kumusta ka na talaga? Ano ang nasa puso mo? Ano ang mga pinagdadaanan mo? Yung tunay na kamustahan.
Mas personal.
O, yung pray naman ay may aktibong pagtatala ng mga prayer requests at mga pasasalamat, praises, at higit sa lahat yung pagsuporta sa isa't isa sa pamamagitan ng tiyak at nakatuon na pananalangin. Hindi lang pray kita, pero talagang may specific na panalangin.
At ito yung nangyayari doon sa 15-minute huddle o anchor na nabanggit mo kanina. Paano bang takbo ng 15 minuto na yan para hindi masayang at maging epektibo talaga? Kasi 15 minutos parang ang ikli, paano magkakasya lahat yan?
Mukhang maikli nga, pero dito lang pumapasok ang pagiging focused at yung structure. May tatlong pangunahing bahagi itong iminumungkahi sa mga material, bagamat pwedeng bahagyang mag-adjust depende sa team.
Okay, ano yung tatlo?
Una, celebration o round-robin updates. Mga 3 hanggang 5 minutes lang daw ito, mabilisan lang. Ang mga shepherds o relational owners ay magbabahagi ng mga positive updates. Isang successful connection na nangyari, isang magandang balita mula sa kanilang flock.
Ah, good news muna. Para positive start.
Oo, para masimulan ang huddle sa positibong enerhiya. Tapos, pangalawa, concern and coordination. Ito yung medyo mas mahaba, mga 5 hanggang 7 minutes.
Dito yung mga problema.
Hindi naman problema agad, pero dito ang focus ay sa mga nangangailangan ng follow-up o extra attention. Ito yung mga maaaring naka-flag na yellow o red sa ledger kung gumagamit sila nun.
Yellow needs follow-up, red matagal nang walang contact. Ganun ba?
Parang ganon, oo. Ang mahalaga rito ay ang coordination para maiwasan na dalawang tao pa lang kumokontak sa isang tao o mas malala, may isang taong nangangailangan pero napabayaan kasi akala ng lahat may ibang gumagawa na.
Ha, dito yung pag-aayos kung sino ang kakausap kanino.
Tama, dito nag-uusap kung sino ang gagawa ng ano para sa linggong ito. Coordination talaga.
Malinaw, coordination ng susi dyan.
At yung huling bahagi, yung last 5 minutes.
Pangatlo, prayer commitment or commissioning. Mga 5 minutes ito. Dito, hindi lang basta sinasabing, "Okay, let's pray for them." May specific assignment daw kung kaya.
Assignment sa prayer?
Oo, parang, "Ikaw, Peter, ipag-pray mo si Anna this week tungkol sa A, B, C. Ikaw naman, Maria, focus ka kay Juan tungkol sa D." Pagtatalaga kung sinong mananalangin para kanino.
Para may accountability din sa prayer.
Oo. Pagkatapos, magkakaroon ng maikling sama-samang panalangin para sa lahat ng naitalang pangangailangan o concerns. Ito yung pagsasara ng loop, tinitiyak na yung mga napag-usapan at na-coordinate ay talagang idinudulog sa panalangin.
Okay, ang linaw ng flow ng 15 minutes. Mukhang doable nga. At para masuportahan itong 15-minute huddle, dito na pumapasok ng husto yung Shepherd's Ledger, tama? Ito na yung whiteboard o spreadsheet.
Oo, ito yung tool na sumusuporta sa proseso. Ang ledger ang nagsisilbing sentralisadong sistema ng pagsubaybay. Sabi sa source na Choosing Your Shepherd's Ledger, ang pinakamahalaga raw ay simple ito. Paulit-ulit yung simplicity.
Simple at accessible.
Yun, madaling ma-access ng lahat sa team at naglalaman lang ng esensyal na impormasyon. Pangalan ng inaalagaan, sino ang relational owner, petsa ng huling contact, maikling tala ng needs, praises, at ano ang next step.
Next step, importante yon para may action.
Oo, at napakalaking tulong din daw, sabi sa isang pro tip, ng paggamit ng visual health indicators. Simple lang, kulay green kung nakakonect kayo this week, yellow kung kailangan ng follow-up soon, red kung lagpas isang buwan ng walang contact, for example.
Ah, parang traffic light system.
Ganun nga. Isang tingin lang sa ledger, alam mo na agad kung sino ang mga kailangang unahin o kamustahin. Mas mabilis ma-identify.
At para maiwasan na maging impersonal ito at talagang may managot, nandyan yung konsepto ng relational ownership o yung flock of ten na binanggit mo kanina. Paglilinaw ito kung sino ang may puso para sa particular na tao o pamilya.
Eksakto. Ginagawa nitong personal at manageable ang pag-aalaga. Hindi lang ito task assignment na parang trabaho lang. Ang diin sa mga sources ay isa itong calling, isang paanyaya na alagaan mo itong maliit na grupo o flock na ipinagkatiwala sa'yo.
Calling, mas malalim yun.
Oo, mas may puso, mas may personal na investment. Hindi lang basta checklist na kailangan tapusin, may relationship na binubuo.
Mukhang napakaganda ng potential nitong sistema. Ang ganda pakinggan. Pero alam mo, sa tunay na buhay, hindi naman laging smooth sailing, di ba? May mga challenges talaga.
Oo naman, reality bites.
Anong sabi sa mga material tungkol sa mga posibleng hamon o hadlang dito? Halimbawa, may nabanggit na tension between vision and practice. Paano raw kung mabilis ang palitan ng tao sa team, yung mga tinatawag na transient populations?
Ah, oo, common yan sa volunteer groups.
O kaya yung burnout ng mga volunteers na madalas puso lang ang puhunan. Tapos, nandyan din yung skepticism. Paano kung may mga hindi naniniwala rito? Yung mga, ay dagdag trabaho lang yan.
Haha, laging may ganun.
At syempre yung classic na dahilan, wala kaming oras para sa dagdag na meeting. Kahit 15 minutes pa yan, paano raw harapin yung mga to?
Buti na lang na-address din yan sa mga pinag-aralan natin. At ang kagandahan, madalas ang solusyon ay nakapaloob na rin mismo sa sistema. Para sa mabilis na palitan ng tao, kailangan daw ng maayos at mabilis na onboarding process.
Training sa mga bago?
Oo, kailangan agad maisama ang mga bago sa Connect and Pray rhythm, marahil bigyan sila ng buddy na magga-guide sa kanila para hindi sila lost. Para naman sa burnout, yung mismong connect check-in sa huddle ay paraan para mamonitor ang kalagayan ng bawat isa, lalo na ang mga volunteer.
Ah, so dun malalaman kung sino na yung pagod.
Oo. Dito mo malalaman kung sino na ang pagod o nangangailangan ng suporta o baka kailangan munang magpahinga. Mahalaga rin daw ang ehemplo ng leader. Kung nakikita nilang sineseryoso ito ng mga nasa itaas, mas mahihikayat silang sumunod. Lead by example.
Makes sense. Yung sistema mismo, may built-in mechanism para alagaan din ang mga nag-aalaga. Gusto ko yun. Eh, paano yung skepticism at yung issue ng oras? Yung mga kontrabida?
Para sa skepticism, ang pinakamabisang paraan daw ay ipakita ang positibong resulta. Ibahagi yung mga kwento ng tagumpay, yung mga testimonya kung paano nakatulong ang sistema sa pagpapatibay ng relasyon o sa pagtugon sa pangangailangan. Uy, dahil sa check-in natin, nalaman natin kailangan pala ni ano ng tulong.
Show, don't just tell.
Yun. Kailangan din ng pasensya at pag-unawa, hindi pilitan. At para doon sa laging sinasabing walang oras, kailangan ng reframing. Hindi ito dagdag na gastos sa oras.
Hindi gastos, kundi
Itong 15 minuto ay isang mahalagang investment sa kalusugan, pagkakaisa, at sa huli, sa effectiveness ng buong team.
Kapag nagsimula ng maranasan ng team ang mga benepisyo, mas konting misunderstanding, mas mabilis na pagtugon sa problema, mas malalim na samahan, mas maiintindihan nila kung bakit sulit ang 15 minuto na ito. Baka nga makatipid pa sila ng oras in the long run.
Investment, hindi expense. Okay? Magandang perspective yan.
At dito na tayo pumunta sa pinaka-ultimate goal. Ayon sa source na Sustaining Power, ang tunay na layunin ay hindi lang magpatakbo ng isang epektibong sistema. Okay na yon, pero may mas malalim pa.
Ano yung mas malalim pa?
Ang mas malalim na hangarin ay ang pag-cultivate ng isang kultura. Isang kultura kung saan ang pag-aalaga, connection, at pananalangin, prayer, ay nagiging natural na parang paghinga na lang, bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng team, hindi lang isang bagay na ginagawa tuwing meeting.
Wow! Mula sistema patungong kultura. Parang nagiging parte na ng DNA ng team. Hindi na siya effort, natural na lang.
Tama, yon ang pangarap. At kasama sa pagbuo ng kulturang ito, yung konsepto ng pagiging seasonal guide. Mahalaga raw ito para maiwasan ang burnout at unrealistic expectations.
Seasonal guide, anong ibig sabihin niyan?
Imbes na isipin mong kailangan mong maging lifelong shepherd sa lahat ng taong dadaan sa pangangalaga mo, na imposible naman talaga at nakaka-pressure, ang focus ay maging tapat at epektibo sa panahon na ipinagkatiwala sa iyo ang pag-aalaga sa kanila.
So, kung ilang buwan o taon lang sila sa team mo, be faithful during that season.
Oo, gamitin ng tama, may intensyon at may pagmamahal ang oras at relasyon na meron kayo para sa season na iyon. Hindi mo kailangang bitbitin lahat forever. Be present and faithful now.
So hindi pressure na panghabang buhay, kundi katapatan sa kasalukuyang panahon at relasyon. Magandang pananaw yan para sa mga volunteer lalo na.
Oo, at kapag ang pinagsamang intentional connection at taimtim na panalangin ay naging isang buhay na kultura sa loob ng team, itong sinasabing nagiiwan ng pangmatagalang epekto o legacy.
Legacy?
Isang legacy na hindi nakasandal sa galing ng isang leader lang o sa isang particular na app or tool na ginagamit ngayon na baka laos na next year, kundi sa mismong diwa ng pagmamalasakit at pananalangin na tumatak na sa puso ng bawat miyembro. Iyon ang nagtatagal.
Grabe. So, what does this all mean para sa iyo na nakikinig? Based sa ating paghimay-himay ngayon, mukhang ang isang simpleng rhythm tulad ng CONNECT AND PRAY, kapag isinagawa ng may puso, may intensyon, at nakaangkla sa mga malalalim na prinsipyong ito, ay may tunay na potensyal na baguhin ang dynamics ng isang team mula sa pagiging watak-watak o transactional lang, trabaho lang, walang personalan, maaaring itong maging isang tunay na komunidad.
Isang katawan talaga.
Oh, isang katawan na nagkakaisa, nagdadamayan at sama-samang lumalago. Hindi lang sa trabaho, kundi bilang mga tao.
At ang nakakatuwa rito, hindi kailangang maging komplikado ang pagsimula. Ayon sa mga section na First Step at First Stone sa sources, ang simpleng desisyon na maglaan na 15 minutes sa susunod ninyong team meeting para subukan lang yung huddle.
Just try it once.
Oh, subukan lang muna. Kahit gamit lang ang simpleng whiteboard o shared document. Pwedeng yun na yung unang bato na magpapagulong ng pagbabago. Hindi kailangan ng perpektong sistema agad. Ang mahalaga ay yung pagsubok at pagsimula, yung action.
Action talaga. At bilang panghuling iniwan sa'yo para pagnilayan, ano kaya ang posibleng mangyari kung ang bawat pagkikita ninyo bilang team, sa opisina man, sa simbahan, sa community group o sa inyong volunteer group, ay maging isang pagkakataon hindi lamang para sa mga agenda at tasks, kundi para tunay na kumonekta sa isa't isa sa mas personal na antas at para sama-samang dalhin sa panalangin ang mga bigat at biyaya ng bawat isa. Paano kaya nito babaguhin hindi lang ang samahan ninyo, kundi pati na rin ang impact ng inyong ginagawa sa mas malawak na komunidad na inyong pinaglilingkuran? Isipin mo nga.